Ng ating kahapon, lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita, ang mga punot. 1, 2, 3, 4, 5 halaman. Yan na po ang ating beans. Beans at ampalaya po uli. Yan po lagi ang magkapartner sa ating ano ay taniman. Oh, bali ito po ay ating inisprehan na oh, para mas mabawas-bawasan po ang ating pag-dilinis. Oh. Yun, nakakatuwa po. Oh. May ano na siya oh. Bunga na. Ampalaya. Oh. Ngayon po ay magbububong tayo sa ating beans po. Yan, maglalagay po tayo ng nakagayan. Ang ganda na oh. Atin pong papakapitin dito yan, no? Yun oh. Para po mas lumawak. Yan po yung mga tali natin, no? Ito po ang siya natin gagamitin.
Ang tawag po dito ay bubong. Oho, yan natin bububungan. Nang para po itong pagkabag nito. Oh. Diyan na sila, hiwa-hiwalay. Oh.
Nakakatuwa po ang ating halaman at biglang ganda ngayon. Oh. Kahit saan po tayo bumaling. Oh. Aba, lalaki na rin ang ampalaya. Oh. Oh. <laughs> Kakatuwa po. Dami na pala nito. Masususog natin mamaya atin lang. Tatapusin na rin. Dami na rin po palang bunga. Ngayon ko lang ulit napansin. Oh. At tayo busy-busy dun sa ating kay Kamalig. Oh. Oh. Dalawa. Dami. May mga buko na rin po. Ay, meron mga mas naunang mas malalaki. Yan, ang bilis pong lumago. Oh. Ilang araw lang tayo hindi nakapag-update din ay. Ito pa po. Oh. Makakaampalaya na tayo. Katuwa. Oh. Pa po. Oh. Dami na sa side po ng panibul. Oh. Katuwa, panalo. Good news.
Yan po ay ating binawasan ng ano, yung pruning nga sa ilalim, opo. At gawa ho na sobrang kapal, ay dyan po natin maninira. Ngayon po naman makapal pa rin, oh. Kahit maano natin, oh. Ayan, kakatuwa. Oo. Ito na po yung update sa ating mga naunang kamatis. Oh. Panalo. Nga, ito na po yung mga kamatis, oh. Iilan po ang nabuhay, oh. Pagka po umulan, yan ang bilis lumago ng halaman. Oh. Nga, ilang days na lang, makakatikim na tayo ng mais, oh. Yo. Oh. Nice, oh. Nga, makakatikim po tayo ng mais. Oh. Kumusta na kaya yung ano nito? Ibang laman. Ah, lalaki ng dahon na ba? Ito na rin po ang update sa ating kamote, oh. Ang bilis niya humagugat pagka naulan. Ay ito ay nakakaapekto sa laman pagka tumubo yung ugat. Kumusta na? Laging tinitingnan na yan, oh. Ah, meron na rin nga, oh. Panalo. Yan, ang ganda. Nakaka-excited po ba naman? Ah. Yung mais ang magandang itanim at talagang <laughs> kitang-kita ho nating ano. Oh. Puputok-putok na. Oh.
Kapal ng baging. Ito ka ang tarlac ho natin. Bintong po yung ating tinitignan ang laman. Subukan din natin itong ano, tarlac. Maganda siguro to. Nice. Ah, natatandaan mo pa ba? 2 months old. Inukit kong pangalan sa punong mangga. Ang inalay mong gumamela. Magkahawak kamay sa dalampasigan. Malayang tulad ng mga ibon. Alaala ng ating kahapon. Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita. Ang mga punot 1, 2, 3, 4, 5 halaman. Parang kinultivate lang po natin yan, no? Kaya hindi po naman maapektuhan. Panalo talaga. Kakatuwa pong pagkakataon na rin. Oh. Dito ka sa bintong, wala pa akong nakikita sa bintong ah. Ito po, variety pong ito, bentong ang tawag sa amin. Ah. Oh. Meron na rin ho, ugat pa lang. Katuwa. Bale yan po ang update sa ating mga pananim uli. Yung pong ating beans sa kakatuwa. Basta ho, once na yung galing sa init at biglang umulan yung panahon, ayan ang bilis po magsibol, magsigandahan ng ating mga pananim po. Oho. Ayun, bali salamat po sa inyong pagsama. No? Update ko po kayo dito. Yan, kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang. Pa-click na lang po ng notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy happy lang. Bye.